Magandang hapon dyan mga ka-farmers. Narito ay yung video natin ay tungkol sa aking tanim na kalabasa. Ito mga ka-farmers, no? Medyo tumaba-taba na siya kasi inalaga ng ulan. Yung dati sobrang init kaya medyo hirap siya. Ayan. Medyo gumanda na siya mga ka-farmers. Naglalaki ng dahon niya. Ito mga ka-farmers, iakyat ko ito sa balag. Kasi tag-ulan ngayon, medyo mas maganda yung kalabasa yung nakabalag siya. Para mas magkaroon na siya ng bunga, hindi siya mabubulok. Kasi hindi siya mabababad sa tubig. Sobrang ulan. Baka dumating nga yung La Nina season. Kaya ito, balak ko lang ipakitin sa balag. Ito mga ka-farmers, i-repair ko pa ito yung balag. Kasi ito, medyo bumagsak na yung iba. Ayan. Magapang na siya mga ka-farmers. Ito pala mga ka-farmers, yung kalabasa ko nito, yung parang mahaba yung kanya porma, yung parang avocado. Pero mga ka-farmers, siya malagkit. Kaya pag bininta ko sa mga palengke, mabinta siya. Pinag-aagawan siya. Saka maliliit lang siya, pang maganda pang konsumo sa isang lutuan. Pero hindi ito pang pakbit. Kasi yung pang pakbit mga ka-farmers, yung malaking kalabasa. Yung mga ka-farmers, no? Hindi ko pa nga ito na-apply mga ka-farmers ng abono. Kahit ni minsan hindi ko na-applyan to kasi ito yung last na tanim ko dito, ampalaya. Baka yung dating abono ng ampalaya, meron pa kaya medyo tumataba siya. Kaya hindi ko pa na-applyan, baka na sunod na araw apply ko ito ng abono. Diligan ko lang sa puno niya. Yung mga ka-farmers, no? Medyo nahuli yung iba kasi huli yung tanim. I-update ko to lagi mga ka-farmers kung medyo magbunga siya tsaka mamulaklak. Kung paano yung pinaka-maintenance ko at pag-aalaga. Lagi ko itong i-update. Yan mga ka-farmers, no? Sa uli na siya kasi yung dati hirap siya sa init. Dito kasi medyo nagaulan-ulan na sa amin. Tuwing hapon nagaulan. Ngayong hapon lang hindi umulan. Mga ka-farmers, no? Taba na siya. Ayan.
Pag once na-apply ko ito mga ka-farmers ng abono, bigla lang siyang lalaki, tataba, lulusog yung mga dahon niya. Kasi hindi ko pa ito na-apply ng abono. Pero medyo mataba na siya kahit wala pang abono. Tingnan nyo mga ka-farmers. Lalaki ng dahon niya. Ayan o. Ayan. Ayan. Pala mga ka-farmers, tinanim ko sa ilalim ng markot na kalamansi. Habang hindi pa lumalaki yung kalamansi, yung tinataniman ko muna ng kalabasa. Sayang din kasi yung area. Kailangan ma-maximize yung area para productive yung lupa. Ayan. Taba mga ka-farmers, oh. Ayun. Kaso lang, i-repair ko pa ito yung kanya, balag. Medyo bumagsak na yung iba. Sa susunod kong video dito, paayos ko na yung balag para makita nyo. Yan mga ka-farmers, oh. Dati ko kasi tinaniman to ng ampalaya nakaraang taon. Ayan. Magkakaroon ako to ng video sa sakaling ito'y mamulaklak na, kung paano mag-pollinate ng kanyang bunga, ang bulaklak, para halos lahat mabuo siya. Ayan mga ka-farmers, oh. Sa mga viewers ko pala dyan, sana paki-like and share nyo yung aking video ngayon. At sana po mag-subscribe na po kayo upang lagi kayo ma-notify sa mga susunod ko pang video. At naway huwag kayo magsawang manood sa mga susunod ko pang upload na video about farming. Kasi ito mga ka-farmers yung hilig natin, yung mag-farm. Kahit medyo masalimuot yung buhay ng farmers, gulang. Kasi ito yung kinabubuhay natin at kami mga farmers yung nagsisilbing nagpapakain sa mga tagalungsod. Kaya kahit medyo pagod nalulugi kami, sige lang. At least masaya kami at kumikita.
Maraming challenges yung aming naharap dito. May success, may failure. Kaya laban lang sa mga farmers dyan. Kasi yung farmers, buong loob niyan. Kahit alam niya na kung kikita siya, kung hindi, tuloy lang. Kaya support natin mga farmers dyan. Yan. Thank you dyan sa mga viewers ko ngayon. Sana paki-like and share nyo at paki-subscribe na rin po yung aking YouTube channel. God bless you all. At ganun din sa mga nag-subscribe sa akin at mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyong pag-subscribe sa aking munting YouTube channel at walang sawang pagsuporta. Sana huwag kayong magsawa sa pagsuporta ng aking YouTube channel. Thank you and God bless you. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye.